Narinig mo na ba yung ano, yung kay Efren Baking, kay James Cos at saka yung ano?
Ay, hindi pa eh. Ang narinig ko yung sa pulis, yung ewan ko kung naidetalye mo yan na buo, yung tungkol dyan sa humi-, humihingi ng pabor.
Oh, naku, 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 ikaw nga mag ano. <laughs> Ikaw nga magkwento, ano, Brad, uh, Brad Gilby?
Ayun, humingi ako ng ano, ng basbas.
Mm.
<laughs> Humingi na ako ng basbas at uh, kinonfirm ko nga dun sa ano, resource person. Yun nga, ang sabi niya, uh, yung K N P na sinasabi mo, lumapit sa pulis.
Mm. Mm.
At na, nanghihingi ng haggard or escort pagdadaan sa EDSA si K D R. Tama ba?
Oh, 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 oh.
Tapos, nga, tapos ngayon, tinanggihan siya.
<laughs>
Tinanggihan yung K N P.
K N P.
At uh, kasi nga, hindi naman kayo uh, government official. Sabi naman nung pulis, ah, sabi nung K N P, doon na lang po ako sa pinakamataas, ah, lalapit.
K N P.
Eh, actually, ako na yung pinakamataas, sabi nung pulis, yung regional director. Kasi nga, kasi nga dati, di ba, may kwento si K D R na pumu- ah, tatawid siya ng N L E X. Yun, sinabi niya sa pulpito yun, pampatibay sa mga member dyan. Sinabi niya sa eh, sinabi niya na, ah, yun ang pagkakatanda ko ah, tatawid ako ng N L E X, toll gate na. Ngayon, wala akong pera pambayad sa toll gate. Ah, kasi ano eh, parang yung huling pera ko naiabuloy na yata o naibigay sa kapatid, something like that. Buti na lang, may mga barya-barya ako doon sa likod ng sasakyan ko, pinagpupupulot ko at uh, yun, nakatawid ako ng N L E X. Pero ngayon, iba na. Humihingi na siya ng escort.
Humingi na ng escort.
Oo, humihingi na ng escort.
Kaya lang, na in your face siya. Kaya yun. Kaya pala, tingnan niyo po ha, simpleng ano pa lang yun, simpleng pabor pa lang yun mga kapatid. Kaya sila nagbi-build ng ma- uh, maganda. Ay, naku, Brad Gilby, meron akong, merong nag-message sa aking kapatid. Bro, yung pong pamangkin ko, ay yung apo ko, kapitan po siya. Sabi nung kapatid na nag-message sa akin, yung pong apo ko kapitan. Ngayon, sabing ganyan, eh, ang, ang, ang laki-laki po ng ano, ng budget ng gobyerno sa amin. Nagtataka po kami, bakit ano, bakit kami ang tinutulungan nila?
Ayun nga ang sabi ko dito eh, nung nag-declare ako ng exit, sinabi ko sa manggagawa dito yan eh, isa-isa sa ayoko na nangyayari dyan, sa isa sa dahilan, eh yung pagtulong dyan sa mga pulis. Actually, marami nagsabing exiter niyan eh, yan ang kinaayawan nila eh. Na ang sabi ko, yung mga pera ng mga kapatid, lalo na yung mga maliliit na kapatid, babaeng bao, nag-aabuloy dyan, mga street vendor, kahit pa paano nakaka, nakakapag-abuloy dyan. Tapos, ibibigay niya sa pulis na kumpleto naman ng benefits. Diba? Complete benefits sila, malaki sweldo kasi nga nung inano ni Digong, tinaasan yung sweldo nila para Hindi na sila mangungurakot. Sa kabila ng lahat na yon, yung pulis pa rin ang tinutulungan. O, eto na, o, di parang nanghihingi naman sila ngayon ng pabor.
Eh, ano pa lang yan, simple pa lang yan. Ibig sabihin talagang meron silang ano, vested interest. Kaya sila nagpapabango sa mga pulis. Kaya lang, pinagtatawanan sila ng mga pulis. <laughs>
<laughs> Ako ba pinaglololoko mo?
Yan. No, no, ano, si, ano, si Edong Kalkal tuloy.
<laughs> Ha? Ano? Ano nga mo?
Nabuking si Edong Kalkal.
Eh kasi kinalkal mo eh.
<laughs>
<laughs> Bakit mo kinalkal? Ba't nyo kinalkal ni Mama Mary? <laughs>
Eh, ba, malay-malay ko ba? <laughs> Malay-malay ko ba?
Ha? Nako. Oh.
Nakalkal eh.
Nakalkal ano?
Oo.
<laughs> O ano? Ano ang atin?
O, kumusta naman ang buhay ng isang exiter?
Ma-beauty ako.
Ay, ma-beauty.
Alam mo ba yon?
Ma-beauty talaga.
Ma-beauty always. Oh.
Oo.
Ikaw na. Ayan oh. Ay ano daw oh. I- I-shout out daw si Tembong Tumbong, adi. <laughs>
<laughs>
Oh, shout out Tembong Tumbong. <laughs> Mag-reveal ka na.
Eh, naka-reveal naman, naka-K-pop pa nga yung buhok.
Hindi.
Kulay, ano, kulay, kulay violet ba yun?
<laughs> Sumasakit ang bangs ko sa'yo.
<laughs>
<laughs> Oh, di ba? Oh, sige. Sige, magtanong na kayo. Lahat ng itatanong nyo.
O yan, ako mga kap...
Oh, mag-out. Mag-out na tayo.
Mag, oh, mag-out na daw tayo.
Tad, mag-out na tayo.
Mag, ano, magtanong na. Totoo ba, ano, si Edong Kalkal Erese ang original na kain buntot ni Bes?
Siya yung nauna yata eh.
Ah! Nilagyan mo pa ng yata.
<laughs> Di ba?
Ko alam.
Di ba? O, ikaw na. O, ikaw na ah. Naku naman. <laughs> Bakit mo, bakit pati yung buntot pinapakain mo?
<laughs>
<laughs> Ay, sige na, Tad, ah. Okay na ako. Nakapag-shoutout na ako. <laughs>
Ano na nangyari sa demanda? Ay, pinakaantay natin.
Ewan ko doon. Sabi ko nga, mas ako, pabor ako na i-demanda nila ako. Kasi pag din- dinimanda nila ako, mas maraming maglalabasan at magiging sensational sa social media at saka sa ano sa mainstream media yung issue.
Yeah, tama yan. Para Pagpepiestahan nga ng mga ano yan eh, ng mga T V network at mga vlogger.
Oo.
Nakalagay doon, uh, Daniel Razon versus A K A J R Badong. O di, ayan na. Tapos eh, ang ano namin dyan, ang assessment namin dyan, uh, yung mga dating mga naargabyado, naargabyado ni, ni, ng dating daan, ng mga religion, ano, yung mga religion na naargabyado, magra-rise up yan.
Mm-hmm.
This is the time, sasabihin nila, ito na yung oras para, sa usawa na yan eh, sa usawa na yan, kaya maganda yan kung talagang dinimanda ka, eh, ilabas. Dapat maano yan, um, malathala. Kung paano, kung paano yung ginawa ni Best dati na naghamon siya sa dyaryo, di ba, na gusto niya ng debate, debatehin si Eraño Manalo.
Oo.
Dapat ganun.
Mm. Eh bakla nga itong si Daniel Razon eh. Mag-iisang taon ko na siyang hinahamon. Mag-iisang taon na sa uh, January four. Mag-iisang taon ko na siyang inahamon na magharap kami. Wala. Puro parinig. Puro parinig lang siya.
Eh, ayun eh, nung nag-post ka, ang dami nag-engage eh. Talaga inaantay yan ng mga exeter at lalo na ng mga panatiko, inaantay yan. Eh ngayon, kung hindi talaga mangyayari yan, tuloy-tuloy ang mag, uh, mag-e-exit dyan. Dalawa lang naman yan eh. Uh, actually, isa lang eh. Pag, nag, pag dinimanda ka, tuloy-tuloy ang mag-e-exit, mas dadami ang mag-e-exit. Pag hindi ka dinimanda at nananatiling floating yung uh, hinihingi mo na demanda, still, continuous pa rin ang <laughs> continuous pa rin ang exit.
Exit.
Diba? Oo. Dalawa lang yan. Dalawa. Ah, isa lang yan. Parehas. Magdemanda ka o hindi, tuloy-tuloy yan.
Narinig mo na ba yung ano, yung kay Efren Baking, kay James Cos at saka yung ano?
Ay, hindi pa eh. Ang narinig ko yung sa police, yung... Ewan ko kung naidetalye mo yan na buo, yung tungkol dyan sa humi, humihingi ng pabor.
Oh, naku, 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 ikaw nga mag ano. <laughs> Ikaw nga magkwento, ano, Brad, uh, Brad Gilby?
Ayun, humingi ako ng, ano, ng basbas.
Mm.
<laughs> Humingi na ako ng basbas at uh, kinonfirm ko nga dun sa ano, resource person. Yun nga, ang sabi niya, uh, yung K N P na sinasabi mo, lumapit sa pulis at na, nanghihingi ng haggard or escort pagdadaan sa EDSA si K D R.
Mm. Mm.
Tama ba?
Oh, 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 oh.
Tapos, nga, tapos ngayon, tinanggihan siya.
<laughs>
Tinanggihan yung K N P.
K N P.
At uh, kasi nga, hindi naman kayo uh, government official. Sabi naman nung pulis, ah, sabi nung K N P, doon na lang po ako sa pinakamataas, ah, lalapit.
K N P.
Eh, actually, ako na yung pinakamataas, sabi nung pulis, ng regional director. Kasi nga, kasi nga dati, di ba, may kwento si K D R na pumu- ah, tatawid siya ng N L E X. Yun, sinabi niya sa pulpito yun, pampatibay sa mga member dyan. Sinabi niya sa eh, sinabi niya na Ay, yun ang pagkakatanda ko ah. Tatawid ako ng N L E X. Toll gate na. Ngayon, wala akong pera pambayad sa toll gate. Ah, kasi ano eh, parang yung huling pera ko naiabuloy na yata o naibigay sa kapatid, something like that. Buti na lang, may mga barya-barya ako doon sa likod ng sasakyan ko, pinagpupupulot ko at uh, yun, nakatawid ako ng N L E X. Pero ngayon, iba na. Humihingi na siya ng escort.
Humingi na ng escort.
Oo, humihingi na ng escort.
Kaya lang, na in your face siya. Kaya yun. Kaya pala, tingnan niyo po ha, simpleng ano pa lang yun, simpleng pabor pa lang yun mga kapatid. Kaya sila nagbi-build ng ma- uh, maganda. Ay, naku, Brad Gilby, meron akong, merong nag-message sa aking kapatid. Bro, yung pong pamangkin ko, ay yung apo ko, kapitan po siya. Sabi nung kapatid na nag-message sa akin, yung pong apo ko kapitan. Ngayon, sabing ganyan, eh, ang, ang, ang laki-laki po ng ano ng budget ng gobyerno sa amin. Nagtataka po kami, bakit ano, bakit kami ang tinutulungan nila?
Ayun nga ang sabi ko dito eh, nung nag-declare ako ng exit, sinabi ko sa manggagawa dito yan eh, isa-isa sa ayoko na nangyayari dyan, sa isa sa dahilan, eh yung pagtulong dyan sa mga pulis. Actually, marami nagsabing exiter niyan eh, yan ang kinaayawan nila eh. Na ang sabi ko, yung mga pera ng mga kapatid, lalo na yung mga maliliit na kapatid, babaeng bao, nag-aabuloy dyan, mga street vendor, kahit pa paano nakaka, nakakapag-abuloy dyan. Tapos, ibibigay niya sa pulis na kumpleto naman ng benefits. Diba? Complete benefits sila, malaki sweldo kasi nga nung inano ni Digong, tinaasan yung sweldo nila para hindi na sila mangungurakot. Sa kabila ng lahat na yon, yung pulis pa rin ang tinutulungan. O, eto na, o, di parang nanghihingi naman sila ngayon ng pabor.
Eh, ano pa lang yan, simple pa lang yan. Ibig sabihin talagang meron silang ano, vested interest, kaya sila nagpapabango sa mga pulis. Kaya lang, pinagtatawanan sila ng mga pulis.